Ayan, magandang araw po. Update lang po natin yung mga tanim nating ampalaya. Binakudan natin yan ng lambat kasi nga tinutuka sila ng manok. Kaya binalot natin ng lambat. Ayan na yung mga tanim nating ampalaya. Nasa thirty, thirty-four na puno yan na itinanim natin. Yan, nakalagay sila sa ano, nakatanim sila sa sako kasi nga yung lupa ay medyo pangit. Ayan, kinakain ng suso yan kaya wala. Eto, ganun din, kinain din ng suso yung dahon niya. Yan, ubos. Yan yung mga natirang hindi nakakain. Malalaki na yung iba, pero yung iba maliliit pa kasi nga pagka kinakain ng manok, pinapalitan na natin. Kasi nga bansot na yun, di nalalaki. Kaya ang nangyari, hindi pare-parehas ang taas nila. May, may maliliit pa. Tapos yung iba naman, ayan, medyo matatangkad na, mahahaba na. Ito naman yung iba naman, ayan na, o nakaakyat na. Nakaakyat na sa ating balag. Kaya hindi sila nagpantay-pantay. Na kung saan na eh, pantay-pantay ang laki nila, dapat lahat sila ay ma-, nakaabot na sa balag. Pero malalaki na rin yung iba, ayan. Yung mga pinalitan natin na tinuka ng manok. Ayan na, mga two weeks pa, malalaki na yan. Ito naman, isa na to. Ito yung matibay na natira. Hindi natuka ng manok ko. Ayan, dami na niyang sanga. Ayan, may ano na. Mamumunga na yan, namumulaklak na yan. Ayan, o, kung nakikita ninyo, ayan, may bunga na siya. Kung saan na nagkasabay-sabay, hindi natuka ng manok, mamumunga na sila lahat. Maganda sana. Kaya walang wala tayong magagawa. Mahirap kalaban ng manok at saka suso. Yan, naisipan natin na balutin na lang ng lambat. So ayan, sa mga susunod na video natin, baka may bunga na tayong mapipitas. Maraming salamat po sa panunood. Please subscribe naman po. Happy farming!
Update ko po kayo sa mga sa susunod na ano, sa mga susunod na video.